Limang bagay na mas mahalaga kaysa sa Cha-cha para sa manggagawa. Ano bang priorities ng gobyerno natin?
Tanong ko rin sa Sa economic provision lang ba talaga
Kasama ba tayo mga manggagawa dito? Ah, uh, number one, pataasin muna ang sahod ng manggagawa sa buong bansa. Ang tagal-tagal na nating pinaglalaban yan. Ngayon na may kaunting usad sa Senado, pwede bang yung nakabubuhay naman?
The Senate approves the bill proposing a one hundred peso increase in the daily minimum wage of workers in the
Number two, lumikha ng disente at regular na trabaho para sa manggagawa. one hundred seventy-five thousand daw na bagong trabaho ang resulta ng mga biyahe abroad ni B B M. Madami nga siguro, pero ilan kaya dito ang kontraktual na below minimum ang sahod at mas vulnerable sa mga biglaang tanggalan? Number three, baka naman pwede munang protektahan ang mga karapatan ng manggagawa. Sabi nila, uunlad daw tayo kapag lalo nating binuksan ang ekonomiya sa mga dayuhan. Pero ngayon pa nga lang, labis-labis na ang pagsasamantala at panggigipit ng mga dayuhang kumpanya sa mga manggagawa. Lalo na sa mga special economic zone. At lalong mas matindi rin ang mga atake sa mga nag-uunyon. Meron naman tayong freedom of association o karapatang mag-union, mag-collective bargaining, at magwelga. Mas priority ba ng gobyerno natin alagaan ang foreign investors o maprotektahan tayo mga mamamayan ng bansa? Number four, matamasa ng lahat ang progresibo, makamasa at makabayang pampublikong serbisyo. Ang ating tubig, kuryente, komunikasyon at infrastruktura, piniprivatize at ipinapamahala na lang sa mga malalaking kumpanya ngayon. Tas lalo pa nilang pinapaubaya sa mga dayuhan. Kahit nga sa pag-aari ng mga lupa natin, papayagan sila pag natuloy itong charter change. Nasaan na muna ang makamasang public transport, libreng edukasyon at healthcare, disente at abot kayang pabahay, tsaka ayuda sa mga apektado ng krisis. At number five, paano kung bumuo na lang tayo ng mga sarili nating industriya? Di naman mapagkakaila ang sipag at husay nating mga manggagawang Pilipino. Pero kailangan natin ng sistemang uunahin ang kapakanan natin. Tama na ang pagiging import-dependent at export-oriented ng ating ekonomiya. Mababaon lang tayo sa utang at pag-asa sa iba eh. Kaysa sa Cha-cha, palakasin na lang ang local manufacturing. Suportahan ang mga M S M E at mga manggagawa nila. At paunlarin ang ating agrikultura. Ipaglaban ang tunay na reforma sa lupa.
Dapat Pilipino ang may say sa ating ekonomiya. Malinaw kung ano ang priorities ng gobyerno natin at kung sino talaga ang kanilang pinapanigan. Pero, bilang mga manggagawa, malinaw din sa atin na tayo ang nagpapatakbo ng lipunan. Mahalaga ang papel at boses natin. Kaya dapat tayo ang manguna sa paglaban para sa karapatan nating lahat.